Ayan, magandang araw po sa lahat. Punta na naman po tayo sa ating taniman na pinya, ano, upang i-maintenance na naman ito yun. Ayan, napunta tayo ng init. Ayan guys, ano. Ito ngayon tayo ay naglalakad pa tayo ng papasok. Ayan. Makikita nyo nga ay puro nyog ang ating dinadaanan dito ngayon. Ayan, ganito guys ang ginagawa natin araw-araw, ano. Pag pumupunta tayo sa ating taniman. Ayan, samahan nyo ako guys para makita nyo na uli yung tanim natin na pinya na Formosa, ano. Ayan, okay. Ayan guys, medyo maputik ang dinadaanan natin sa ngayon. Dahil hindi pa tumitigil ang ulan dito sa amin, ano. Umiinit, umuulan. Ayan. Medyo malapit-lapit na rin tayo sa ating pupuntahan. Ayan, may nadaanan guys tayo ng malaking punong kahoy. Ayan, talagang bukid na bukid pa rito, ano guys. Kubo tayong dadaanan. Guys, may kubo rito. Walang tao. Wala na nakatira, ano guys. Ayan, medyo mainit na. Malapit na rin tayo doon sa ating taniman. Ayan guys, ito yung bago natin tanim na pinya, ano guys. Ayan, di bali ang pupuntahan natin yung pinabunga natin, ano. Ito yung bagong tanim natin, di bali madamo pa. Hindi pa natin na ito nalilinisan. Kaya inuuna ko muna yung mga bagong pabunga natin na pinya, no. Yan. Doon pa tayo sa unahan. Guys, lang maputik dito ngayon sa amin at umuulan, umiinit. Okay. Nandito na tayo sa ating may maintenance na pinya. Nakarating na rin tayo. Ayan, yung nasa likod natin. Ayan. Medyo mainit na nga. Ayan, kung makikita nyo guys, ayan lahat na may mga bunga na. Yung kung natatandaan nyo nga, yung huli kong pag-apply ng fertilizer dito, ano. Pero ngayon ay malalaki na ang kanilang bunga. Ayan, mga ilang buwan na lang ay mag-aani na tayo dito. Ayan. Okay, pasyal ko muna kayo, ano, bago tayo magsimula. Ayan. Ito na guys yun, ano, ayan, pakita ko sa inyo, ano.
Yan, di bali, ito ang ating aalisin yung mga damong niyan para makalabas yung mga bunga na tatakpan, ano. Yan. Yan, kung makita nyo nga yan, malalaki na kanyang bunga. Ito ay lalaki pa to. Yan, hanggang doon yan sa dulo. Ano? Talagang madamo na yung iba. Yan, dito tayo sa kabila. Ito. Yan, talagang malalaki ang bunga dito, ano guys? Yan. Kung makita nyo yan, lalaki pa yan. Yan. Yan yung mga damong yan guys ang aalisin natin, ano? Dahil talagang nakakanlungan na yung ibang mga bunga. Dahil nga sunod-sunod dito ang ulan sa amin, di tayo makapaglinis ng maayos. Pero ngayon mainit na. Kailangan natin agad itong maalis itong mga damo dito upang lalong lumaki kanilang mga bunga. Ayan. Yan, hanggang yan doon sa dulo guys at lang madamo na siya. Yan. Sa sunod guys na ating video, ano, update ko kayo kung pag-ani na naman dito. Ayan, pag-harvest. Pakita natin sa inyo yung pag-harvest natin nito, ano. Yan, ito guys ang Formosa na pinya. Matatamis to. From Camarines Norte, ano. Ito ang produkto ng Camarines Norte. Okay. Ayan, ano guys, tayo mag-uumpisa ng maglinis nga dahil para malinisan na natin yung mga pinya natin. Kaya ito, may dala tayong kawit. Ito guys yung panglinis namin ng pinya, no. At magsusunod tayo ng guantes at jacket at pantalon dahil talagang matinik to. Ayan, yan ang kailangan natin, ano, sa paglilinis o pagmi-maintenance ng gantong Formosa na pinya. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito lang po ay IPAMALAS TV, nagbibigay ng idea at kaalaman. Bye-bye!